Mars sa Virgo. Ang Mars sa Virgo ay naudyukan na tumulong at maglingkod. Kailangan nila ng native size na mga tool at real-world na trabaho para makapagtrabaho. Ang isang mahusay na trabaho ay nararapat na papuri at pagkilala. Ang katutubong ito ay dapat bumuo ng isang pakiramdam ng halaga ng kanyang trabaho upang hindi siya nag-aalok ng kanyang mga serbisyo ng walang pag-isip. Kung hindi, maaaring samantalahin siya ng mga kaibigan. Ang katutubong ito ay may likas na salpok na magligtas, magligtas, at magtipid at maaaring gawing sutla na pitaka ang tainga ng baboy. Hindi siya makatatayo ng basura at napakasinsin at tumpak. Ang katutubong ito ay may posibilidad na maging isang perfectionist, ngunit mag-ingat, ang diskriminasyon ay mabuti, ngunit ang pagpuna at kakulitan ay mawawalan ng marami. Isang kaibigan, kung hindi itinuro at itinutuwid. Bilang isang nasa hustong gulang, ang sobrang maselan at mapilit na saloobin ay karaniwang humahantong sa salungatan sa mga katrabaho o empleyado.
Pagod na sa walang kapararakan na pagbabasa ng psychic. Iyon ang dahilan kung bakit ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay sinusuri bago matanggap para makakuha ka ng maaasahan at tumpak na pagbabasa tungkol sa pag-ibig, pera at higit pa. Tumawag ngayon isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at anim na putpito apat siyam walo walo pito anim pito online sa absolutely psychic dot com.